Ah, di, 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 di. Di, di, di.
Oh, so, buang. Didi. Hmm. Ay, pangurog din kamo.
Hinaya lang kay sa audience diha buang.
Ah, <laughs> oh, sorry na. Hawakan mo, ganon, ganon, ha. Huwag mo itutok masyado, ganon lang, steady.
Yes.
Ah, diretso ba, diretso. Nagpo-focus lang ako dito. Ayusin mo, ganon. Nakarami ka na.
Ako na, ako na, ako na.
Bakit? Meron ka din.
Oh, bigay ni Bibi Joy.
Unsa ba sa'yo?
Uh,
Ah, ala.
dili basta-basta guys.
Ano nagagawa niyan?
Mukanta ni siya.
Nagkanta.
Upo.
Paano?
Itutok ang mic buang para mukanta.
Aw. Ano pangalan niya? Ano yon?
Testing. Malaksi. Mabilis.
Sige nga. Ay! Unsa man ito?
Buang ka. Di mo gitanggal ang ulo.
Mga buang man ay. Ay manok.
Tanggalon nato tinai.
Hmm.
Sulod sa putik.
Uy. Kalma.
Ah.
Relax ba? Kalma.
Bibi kalma. Bibi kalma. Huwag mo naman ako pigilan akong uban buang na.
Mga buang. Kalma nga ni.
Okay, mo mukanta ni siya.
Hindi, ito gawin mo. Sundin mo muna ako. Huwag ka hingal, huwag ka maghingal.
Kay gikapoy ko buang ka.
Buang. Ito gawin mo. Inhale. Ayusin mo.